Maligayang pagdating dito sa channel ni Bookchoy TV. Sana ay magustuhan nyo ang aking video.
Hello guys! Welcome back to my channel. Our channel, Bookchoy TV. Guys, nandito ako sa trabaho. Ayan, welcome po. Araw-araw sa ating mga upload.
Yung papel ng dalawang ito.
Ayan.
Kung lahat ng Kung lahat ng size ihahay patong nila eh.
Yan, magandang umaga sa inyong lahat. Siyempre dito pag sa trabaho.
Oo, lahat ng size ihahay patong nila.
Siyempre busy tayo. Pero dahil gusto ko pong maikwento ang aming ginagawa.
Pwede ba maglagay dito?
Kwentong barbero.
Opo. Ah, ayun po.
Kung gaano kasisipag itong mga kasama ko, guys.
Kaya ko pala yung size Okay na. Balik
Yan, ito po ang gawa namin ay t-shirt.
Dito na ba? Tapos
T-shirt. Ito po ang ginagawa namin, t-shirt sa ngayon. Iba't ibang order, iba't ibang
Wow naman! Wow! Wow!
iba po. Magkano ang budget mo ng ulam sa isang kinsenas, Mama?
Ko?
Opo.
Budget ko.
Lakas mo, di ko naiintindihan eh.
Ano lang ang mabibili. Hindi na
Kung ano-ano lang mabibili, tuyo.
Oo, depende. Kita
200. Magkano na sa 200? Marami na mabibili yon.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Ano, binabudget ko. Ang ulam ko sa isang araw ay 200.
Wala pa yung Wala pa yung ganito.
200. May
Ulam sa umaga, sa gabi. Oh, 200.
200. May gulay na, may ano na, sibuyas, lahat na yon.
Oh, minsan itlog na lang para <laughs>
<laughs>
tsaka tuyo na lang para kumasya para sa isang araw. Ho, diba?
Walain mo. Ganun talaga, ganun talaga.
Para may pamasahe ako bukas.
Sardinas na lang na may pechay.
Sardinas na lang, no?
Na may pechay, oo.
Di masarap ang ano eh. Tawag dito.
Itlog, yun ang pinakamura. 9 lang.
10 na nga ate, ang liit eh.
<laughs> Itlog, anong itlog?
9 sa amin, malaki yun.
Eh, pag may mantika naman, ano na yun, okay na yun. Kasi kahit use oil, <laughs> pwede na.
Use oil.
Ay, hindi.
Hindi ako nag-use oil sa ano, sa iba. Pag tuyo, ay inaano ko na yun.
Tuyo lang ako
Ay, ano yan? Bakit?
Tapos itatapon mo na yun.
Pag use oil, ayan, pag use oil, ayoko masyadong use oil.
Bawang, pinagpiprituhan ko ng
Tama na guys sa ano, sa
Ang use oil, ginagamit ko lang yon sa tuyo.
Avocado ko yun. Tapos,
tuyo,
Yes.
kapag may prito ako ng tuyo, gagamitin ko yun.
oo. Pagtapos ng tuyo, nilalagyan na, iaano ko naman <laughs> sa sinangag.
Pero sa itlog, hindi ako gumagamit ng malansa.
Bago.
Pag use oil at tuyo ang ulam, sinangag ang kapalit no.
Ano ko yun?
Nilalagyan kong kanin para tipid.
Opo. Hindi ako naggagamit ng kanin sa
Hindi ako
Oo.
isda.
nag-use oil sa mga ano. Pang tuyo lang yun.
Ikaw, Ate G.
Ganon din.
Ganun ka rin, Ate G.
Ulam mo rin sa gabi. O ano mo?
Ayoko kasing malansa.
Sa,
Kailangan mo na.
Ngayon may kayabangan to.
Minsan, pag umuwi na ako, nagmerienda na ako, mamaya matulog na ako. Dire-diretso na yon.
matutulog. Ah, ikaw.
Wala na akong kain, save na. <laughs> Sabi ko.
<laughs>
Pag lumampas na ng 9:30 na, ay, hindi na ako naghapunan. Ay, save na. Sabi na nga, tulog na.
Ah, ganun, natutulog ka na lang. Halimbawa, pag uwi mo, di kakain ka ng siomay.
Oo. May gatas lang ako, kung may gatas pa ako. Ay, hindi na.
Ah, kasi palibhasa si Ate G ay nag-iisa.
Oo.
<clears throat> Kasi pag nag-iisa ka, kahit na ano.
Kaya yung kanin ko, ipapasok ko na sa ref kasi may tendency na yun mapanis.
Oo. Kaya mas matipid.
Ako.
Ulam ko tuyo.
Yun! Ay,
Tapos yung anak ko, bibili ko lang yun ng ulam. Hindi pwede sa kanya yun.
kaya nga mahirap pag ano talaga, yung mga oras na.
Ay, ganon. Kasi,
Bibili ko siya ng isang order, gano'n. Kaysa magluto ako, din sobra-sobra na yun sa ano, sa budget pag nagluto pa ako.
sa, oh, sa bagay nga, no?
Piraso lang yun. Diba?
Tapos, Joy, pag bumibili ako ng tilapia, nasa 50, ganito kalaki na. Sasabihin sa akin ng manggagawa, yung maglilinis, ilang putol po, pwedeng 10.
<laughs> Pag bibili ka, 10.
Sabi,
Durog na yun. <laughs>
Itatalagay sa oil. Sabi sa akin, hindi mga ano kasi yung sabi sa akin, ate, parang mata na lang.
Pag bibili ka, <laughs> gilingin mo na lang.
Hindi mo, pinagiling na lang.
Yun nga ate, paggiling mo na.
Pagiling mo na lang.
Oo nga. Tawa kami ng tawa, pati yung mga kasabayan kong ano, ay talaga to si ate maloko, ganun lang siya.
Si, si,
Sabi, kaya alam na nila.
si Joy, maraming tanim yan si Joy eh.
Oo.
Maraming tanim sa gulay, kaya, ano, gulay, kaya maganda rin na ano, na, maganda rin na talagang tayo ay nagtatanim, no?
Kaya nga,
Ako naman. Oh, pang gusto ko noodles.
Hina-harvest pag magtatanim. Oo.
Magmimitas ako ng lugbate.
Yes, lagay mo sa noodles, te, ano?
Malunggay. Tapos, noodles, lalagyan ko ng gulay.
Yes, malunggay.
Na alugbate. <laughs>
Alugbate.
Noodles.
O, sa bagay nga, napakaganda pag yung may tanim ka kahit na gulay, pang alternative sa mga bibili mo.
Yung kumare ko, ang dami niyang tanim, Joy. Ang dami, papaya, lahat, lahat may sabi niya sa akin pagtanim
Namimitas lang.
Namimitas ka lang, eh pag yung hindi ka magtatanim, kailangan mo pambilihin.
ako. Nahiya din ako siyempre.
Imbis na yung budget mo para sa gulay, sa ibang
Siyempre, Kumusta
Sa paso lang yun ha.
ano.
Nasa paso lang ang gulay ko.
Oh, sa paso pala si mama nagluluto. Sa paso ka lang mama nagluluto.
Hindi, yung gulay ko.
Ay, nag-ano, tatanim.
Nagtatanim ako sa paso lang.
Kaya nagtanim na nga rin ako alugbati ito, bigyan niyo pwede eh.
Tatanim ako doon.
Pag successful na yun, dadalhin ko na rito, lagay ko niya sa bintana.
Uy, di ba?
Paakyatin ko lang yun sa sampayan. <laughs> Para pag nagtalbos siya, nasa ibabaw, wala siya sa baba.
Oh, di ba?
O, di ba?
Oh, hindi na siya yung mali.
Ay, malinis siya.
<laughs>
Kasi pag sa baba, baka ihi ng pusa.
Ihi na ng pusa.
Ay, di ba ang okra pwede rin naman sa paso?
Okay lang, wag lang tao. <laughs>
Mama, yung okra pwede din sa paso.
Oo. Oo.
Oo naman.
Pag wala kayong lupa na taniman, ay kayo'y kumuha ng sako, lalagyan ng lupa.
Ay, ganun.
Hindi kayo pwede sa sako.
Oo. Buto
Makapagtanim kayo doon.
ng okra, te.
Hmm.
Yung tuyot-tuyot na ng okra, yung buto niya.
Oo. Oo.
Dry-dry.
Madami na pala tanim si Mama Mede. Siyempre, kapag nanay, talagang maraming diskarte.
Oo. May kapiraso pa akong gabi na tinanim sa paso din.
Yes.
Gabi, Mama!
Yes.
Pakala eh. <laughs>
Oo. Ampalaya.
We,
Marami yung magbunga, ah.
talaga?
Hala, oo.
Sabagay. Mga diskarte ng nanay talaga, no?
Oo, siyempre. Single mom.
Single mom. Ganyan na guys ang pag single mom talaga. Pag single mom ka, ang dami mong pwedeng gawin. Tas, pwede yung gawin maraming pag masipag ka.
Ay, nakaano ka, ah?
May single <laughs> mom na tamad.
Ay,
Yan, di ba?
Ay, hindi masipag ako single mom.
Eh si Mama Med, masipag.
mahilig lang mangutang, walang pambayad.
Kesa naman mangutang ka ng ano, pambili mo lang, bibili ka lang ng 10 pisong gulay sa utangin mo pa sa tindahan.
Oo. Nangungutang lang ako pag pambayad ko sa ilaw, tubig, yon.
O yun.
Sa bahay, yon, mangungutang ako noon.
Nangungutang lang daw si Mama. Palibasa si Mama ay nangungupahan. Nangungupahan ka, Mama. Magkano upa ng bahay niyo, Mama?
1,400.
O, biray mo, 1,400. Tapos, pag ano, halimbawa, babayad ka pa ng bahay. Tapos,
May inano pala sa'yo si Ate Cleo, may message.
Ano sabi?
Estimate mo na daw yung white cotton.
Ako tong cellphone.
so, ayun guys, break time na namin.
Marami akong pipindutin ng mga store, mga ano, password.
Natapos na naman ang aming isang araw, ay kalahating araw.
Wala naman.
Hingi kayo ng sabaw.
Para sa pananahi. Medyo maingay lang dyan, di ba?
Hihingi kayo ng sabaw, ha?
Pag malapit na matapos ang iingay na, siyempre, natapos na naman ang aming isang kalahating araw para sa aming trabaho. Kaya, lunch time namin, guys. So, salamat sa pag-comment nyo dyan sa mga vlog ko. Ayun, comment nyo na lang, guys, ang aking vlog, Bookchoy TV. Hanggang dito lang po ang aking vlog. Bye-bye. Salamat sa inyong lahat. Thank you so much. Like and share, comment, bell. Paki-click ng bell para updated kayo sa aking mga vlog.
Dinadaya mo na naman ako.
Thank you so much.
Kabila
May tinapon. <laughs> Dinaday.
Dinadaya mo ko.
Hindi pa natuyo. Hindi pa natuyo yung ano natin.
Pwede ba ako magtanong? Mama,
Asan yung ano? Hindi pa. Eh, gusto ko ilagay sa may bintana kasi dahil baka ano yun, didikitan.
Charger ko yung Charger mo yan, te. Ay, ito pala, kinuha ko pala. Nagcha-charge ka?
Oo. Ano?
bakit kaya ang ano, ang mga babae,
Ay, type C ka naman pala. Type C ka, di ba? Ay, may 2 ka din pala, no?
bawa, maaga nag-asawa. Nag-aga nag-asawa, ang naging asawa, hindi siya sinuwerte.
Naiwan ko kasi. Oo. Ah, thanks.
Ba't ka ba?
Sa pangalawang, maghahanap ng pangalawang asawa.
49 na.
Hindi na naman swerte.
Hanap ulit.
Hahanap ulit.
Tingnan pag tayo nalilipad tayo kaya.
Walang dala.
Oo, maganda tingnan pag pare-pareho.
Hindi madadala. Pag sa pangatlo, at akala niya yun na yung ano, yung, hanap ulit.
Sa Ha?
Bakit? <clears throat> Hanggang sa makadami?
Hanggang sukat lang kamo muna. Hanggang sukat lang.
My God.
Hanggat di nagbibigay ng magandang output, hanggang sukat lang.
Pag halimbawa nakalima na.
Bakit? Sa palagay mo ba, pag nag-asawa ka, ay swerte? Hindi.
Ay, hindi, di ba sa unang pag-asawa? Ay hindi, dahil sa bata ka pa, malamang sa malamang.
Nasisiyahan mo lang yung sarili mo, pero hindi yun.
Malamang, <laughs> ay, malamang sa malamang, kapag unang asawa mo, ay siyempre kabataan mo, sige,
Ay nako, uminom na lang tayo at nakakauhaw.
accept na yon. Sa pangalawa, hindi ka pa madadala nun?
Magkape muna ko.
Hanggang sa pangatlo, hindi pa rin madadala, mama?
Hindi ko pa nasubukan.
Hindi, para opinion lang hinihingi ko. Ganun ba talaga?
Kape? Alam mo sa buhay natin, hindi natin alam.
Ah, sa bagay, hindi natin alam.
Ayokong magsugal kahit maraming
Pinaplansya ko na
Oh, tama din ano, Ma?
gusto. Pero ayoko.
Oo, totoo yun.
Pati na si Ate Mary.
Mahirap sumugal ng ano, ng magiging katuwang mo sa buhay.
Kasi sabi
Kapag
ng nanay ko, ang pumasok sa ganyan ay hindi kanin.
oh, na parang
Pag mainit, luluwa mo.
iluluwa mo.
Oo.
Sabagay, mama, kasi kapag ikaw ay na halimbawa, naging asawa mo na, tas nandiyan mo na lang nakikita. Sabagay, ang lalaki at ang mga babae, pare-pareho lang din naman, both side na hindi mo kilala bawat isa, no? Kaya nangyayari siguro yun.
Hindi mo kilala yun eh.
Sa umpisa, ang sweet. Sabi nga ni Sir Popo, dalawa ang alam niya lang sayaw. Sweet at saka very sweet. O yun. Parang tayo, parang sa umpisa lang, sweet na sweet. Sa susunod, ano, yung pagka-sweet, nalalagyan ng mapait.
No sweet.
Kaya hindi na siya sweet. Sa umpisa, sweet. Oo nga, di ba? Tama ka dyan.
Hindi kasi ano, hindi lahat masaya.
Hindi, kahit sa pangatlong beses, hindi pa rin masaya.
Hindi kasi iba-ibang problema ang dumadating. Hindi sa lahat.
Di ba sabi nga, ang una daw ay hindi mo paglorya. Sa pangalawang pag-ibig mo, saka ka magiging gloria.
Wow.
Yun, di ba?
Gloria, ituloy mo na yan.
Gloria.
Tayo'y malapit na umuwi.
Sabagay. Sabagay nga. Ganun lang talaga ang buhay.
Gloria, Gloria na.
Ganun talaga ang buhay. Walang kasiguraduhan kung magiging masaya ka sa pag-aasawa mo. Ayan. Yung parang ano, parang
Kaya nga sabi, swertihan ng pag-aasawa.
kanin na kapag ang pag-aasawa ay parang hindi kanin na pag nainitan ka, iluluwa mo. No?
Kung buhay may asawa laging solusyon ng pagsubok.
Sabagay nga. May magandang mga suggestion na yung mga gusto kong
Tama naman tayo.
oo.
Kahit walang asawa.
Hindi, di ba minsan ano, minsan akala sa drama lang na maririnig mo nangyayari, pero sa totoong buhay nangyayari din.
O kasi kung wala naman totoong pangyayari, walang drama.
<clears throat> Di ba walang drama?
Pinanood lang nila yan.
Pero si Alona nga, yung katapat ko.
Oo. Sino?
Si Alona.
Oo. Ah, yung katapat mo doon?
Nilayasan niya asawa niya. Dala yung anak.
Ay,
Inaway siya nung gabi. Lagi naman sila nag-aaway pag lasing.
ay, yung tapat mong yon?
Ay, nilayasan niya. Umuwi siya ng Liliw.
Hala!
Hanggang ngayon, hindi pa nabalik.
Hala!
Dala yung bunso lang ang dala. Si Pia, yung kalaro ni JJ.
Patay tayo dyan. Tama nga naman ang ano, no, pag-aasawa.
Ilan ang anak ko?
So,
Ano po, Apat.
Oo, sa totoo lang.
Ano, high school yung isa grade, ano, grade 11.
Ay, sa masasabi mo pag nag-asawa ka't nandun na, bakit ba itong napangasawa mo, ano? At siya bang napangasawa ko, hindi ako swerte.
Tapos yung isa ay grade 12.
Kulang, perfecto.
Ay, grade 12. College na,
Tapos kapag gumawa na ng kasalanan, dahil sa hinahanap mo
May college na.
first year.
yung ano mo, ang dawan mo talaga, ay masama naman ang tingin sa'yo.
Malaki na. Tapos ang sunod, yung dalawang bata, isang elementary at saka isang kalaro ni JJ.
Tama ba? Saan ka napupwesto?
4 na taon.
<laughs>
Pero hindi mo alam yung
Oo, di ba?
Mechanic, maintenance pala.
kaya sabihan mo,
Regular sa ano yon sa Matino, sa Nestle.
Oo. Pag lalo't lalo na sa umpisa na ay, hiwalay na yan, ganan.
Matino, Nestle.
Pangalawa, ha? No, yun na naman.
At lumiral na naman ang pagkasiloso.
<clears throat> Kasi minsan ng mga, ayun nga, nagseselos, di magkaunawaan.
Nasa bahay na nga lang si Alona eh. Bata pa kasi ng asawa yun, 16.
Minsan isa rin din sa financial, no?
16 o 15 siguro yung
Minsan
<clears throat>
asawa.
siya, tapos parang, alam mo yung akala mo mahal mo, tapos biglang mawawala yung pagmamahal.
1, 2, 3,
Sa bagay, oo.
Diba?
Ganun yun. Financial tapos iba-iba.
Iba-iba yung, pero karamihan financial.
Kalimitan talaga. Sa panahon ngayon, financial ang problema ng tao.
Saan natin?
Sa totoo lang, financial.
Pag nahiwalay na siya, parang susuko na, bahala ka.
Oo, financial nga. Financial.
Kaya nga tama na lang yung mag-isa.
Tama na lang mag-isa.
Tama.
Para wala na akong susukuan. <laughs>
Tama si Ate Nene.
Mag-isa lang akong magdesisyon sa sarili ko.
Ako nga sabi ko kung ibabalik yung panahon, hindi pala ako mag-aasawa.
Oo.
Mag-aanak lang ako.
<laughs> Mag-aanak ka lang, ano? So, totoo nga yun. Parang sa panahon ngayon, kapag mahirap ang buhay, parang
Alam mo kasi,
Apo, yun na lang natitira, yung pito.
gusto mo, anak na lang muna.
Ay, walo, nasa yung kalate na.
saan ka pakisamahan mo?
Ah, pito lang.
Pito na pito, pito.
Oo, habang buhay. Ganun talaga pag nag-asawa ka na, hindi ka pa
Apo.
Pito na lang.
handa, hindi ka pa ready.
Hindi pala ako mag-asawa.
Tas wala kang ipon, di ba?
Ilan pa to?
Anak lang.
Anak lang talaga.
1, 2,
Minsan ganun talaga iniisip.
Magbo-boyfriend na lang ako.
Pag practical lang.
Pero yung ano, yung ba?
8,
Oo.
Mahirap.
Pag practical kang tao, eh, teka lang, mag-aasawa, wala akong pakialam sa inyo kung ako'y nabuntis.
10, 12,
Ano, di ba?
Mahirap kasi pag may asawa ka, nakakontra.
13, 20 pa pala.
Oo, ganun naman talaga ang buhay may asawa eh. Di ba? Tingnan mo si Mama Mede, wala nagkokontrol.
Oo.
Di ba? Si Mama Mede, si Mama Meds, wala pong nagkokontrol kay Mama Meds.
Kumbaga, ano man ang gawin
Wala nagkokontrol sa kanyang buhay dahil,
mo sa buhay mo, walang
oo, yan si Mama Meds.
Kahit saan ako pumunta.
Kahit saan siya pumunta, laban.
Mas masarap
Saan saan.
Diba?
ang
No.
Hindi porke malaya ako, magpariwara lang ako.
Ayun, tama din yun.
Hindi pwede yun.
Hindi porke malaya kayo, magpariwara kayo. O yun, congratulations kay Mama Med. Tama, tama yun. Meron ding ano, meron din, alam mo minsan ano, minsan merong tao na dalaga pa, ganyan, tapos biglang nagka-jaundice, di ba? Uy, na-jaundice siya. Tapos yun lang pala, iba palang magiging ano, nasa panahon na, ay, ayoko na dyan. Nagpa-jaundice lang pala. Tapos umuwi na ng probinsya. Tapos ayan, makita mo, hindi mo inaasahan, malaki na yung anak. Ay, asawa mo nasaan? Wala. O, di ba?
Hindi na issue ngayon yan.
Ano yan kasi, hindi niya ginusto yun. Siguro kasalanan din.
Oo.
Mahirap yun.
Ganon.
Ako hindi ko naman inaasahan na
Minsan naman ano, oo, yun, tama.
iba ang gusto ko.
Yun ano, minsan naman, may edad na. Kung kailan may edad na, saka lang siya gumagawa na magkaroon ng anak na
Ako hindi naman ako na in love sa anak ko.
ay sa tatay.
Natatay na
O, may mga ganong case talaga, no? Walang ganon talaga.
Sa
Ganun kaysa sa iyong buhay mo. Gano'n talaga eh. Minsan naman nangyayari kahit hindi mo inaasahan, nagkakaroon ng anak.
pumili lang siya, hindi naman
Dahil sa katigasan ng ulo, pero hindi na rin magpapasalamat ka na rin kasi magpapasalamat ka bandang huli na, ay, kahit pala nangyari sa akin yun na may nangialam sa'yo, di ba?
Kaya sinasabi lahat ng nangyayari sa buhay natin.
Totoo yun. Totoo talaga yun. Di ba? Ay, hindi ka magsisisi, pero merong nagkakaroon ng anak na talo sa problema, parang minsan, ayoko dyan sa batang yan. Diyan yun na yan, inyo na yan. Minsan ganun. Dahil sa na ano, inano siya, tapos na inano ng tao.
alam mo
Mm.
yung tumulong sa akin, kailangan
Kaya nga mama, no? Mm.
Ay, hindi yan gagawin yung
hindi sila ang dalawa.
Ikaw lang mama talaga.
Walang tumulong sa akin.
Kinaya ni Mama Meds.
Sa inyo.
Kinaya mo ba yun, Mama Meds?
Yung pamangkin ko sa pinsan. Pero hindi mo naman masabi, kumbaga, sinamahan lang ako sa ganito, samahan ako sa ganito. Pero yung umasa ako sa kanya, walang ganun.
Kinaya mo yun, Mama Meds? Talaga?
Oo.
Oh.
Ay, hindi ko hiningian yun.
Hindi na nagsuporta?
Hindi. Dahil galit ako sa kanya.
Oh. Pero ano ka rin, ano, thankful na rin sa ano na, kumbaga matino kang tao, 'no, hindi ka yung tao.
Yes, hindi ako ano, hindi ako umasa kung kanino man.
Oo.
Oo. Kumuha ako ng sinisweldohan ko para ibigay sa anak ko.
Ah, kasi bata ka pa noon?
Opo. Hindi, ano pa rin ako, 34 ako eh.
Ah, gano'n, galing, ah.
34 ako.
Ganda ng istorya ng buhay ni Mama Meds.
Madala yan sa MMK.
34 ako no'n.
Baka
Eh, kahit kapatid ko walang nagsuporta sa akin, ganito, ganyan. Yung isa kong pamangkin na ano, na pamangkin ko siya sa pinsan.
Na?
Kaya kasama ko siya sa boarding house. Yun. Siya na yung sinabihan ko ng pangyayari sa buhay ko. Tapos, nung manganganak na ako, tinawagan ko siya, sabi ko, ay sabi niya, "Auntie, bakit di ka pumasok?" Sabi ko, "Ah, hindi naman masakit tiyan ko, pero bakit ano, dinudugo ako."
Oo.
Pero may pasok pa ako no'n, hindi pa ako nakanganak.
Oh, tapos?
Sabi niya, "Ah, sige auntie, ano, pupunta ako diyan." Ayun, sinamahan ako sa ospital.
Tapos?
Pero iniwan din naman ako, mag-isa ako sa ospital, malay niyo ba?
Oh, galing, ah, mag-isa ka lang mama?
Ay, oo. Pabilya pa yun.
Fabella sa Maynila?
Oo, hinatid lang ako doon.
<coughs> Alam ko 'yun ma. Sa Fabella pala si mama nanganak.
Oh, mag-isa lang ako doon. Nung palabas na kami, ay tinawagan ko na, sabi ko, "Sunduin niyo na kami, uwi na kami."
Tapos?
Oh, pambayad sa ospital, pambayad sa sasakyan, akin lahat yun. May pera.
Ah, ang galing. Wala kang nag-ipon ka?
Kasi nung ano ako, may pera ako sa bangko eh.
Ah, nung araw.
Naka-RCBC ako no'n. Kahit nagpapadala ako sa nanay ko, pero meron akong pera. Sa sarili ko lahat.
May ipon.
Lumaki yung anak ko, sarili ko.
May ipon si Mama Meds. Ayun ang maganda 'no?
Ah, 'pag may sakit ang anak ko, iniiwanan ko lang doon sa nagbabantay, tinatawagan ko, "Inumin mo ng gamot, ganitong oras."
Mm.
Tapos kaya nga yung anak ko lumaki yan na mag-isa nung mga ano na siya, grade 3. Mag-isa na yun sa bahay.
Ah, kaya pala sanay si Diyos sa bahay na mag-isa 'no?
Oo, mag-isa na lang yun siya, iiwanan ko na lang ng pagkain.
Iniwanan mo lang ng pagkain.
Kaya hindi ko yun pinablik yung anak ko.
Paano kung halimbawa sa trabaho, panggabi ka?
Ay hindi. Hindi, walang panggabi, hindi ako nagpapanggabi.
Gawa nung anak mo?
Sa Hens kasi, alam nila yun.
Oh, pero may panggabi ang Hanes?
Meron, hindi ako nagpapanggabi.
Ah. Hindi ka lang nagpapanggabi.
Panahon pa ng hensyon na baby pa lang yung anak mo.
Panahon pa yun ng pero nung malaki na yung anak ko, yun, nagpapang-ano na ako ng gano'n. Kaya ano hindi, basta noon hindi ako nag-ano, talaga sinabi ko yun sa ano, sa HR.
Ayan po ang kwento ng ating letter sender, si Mama Meds.
Di ako tulad ng iba na, Diyos ko, ano lang, parang akala mo tinakpan na ng mundo.
Yeah. <laughs> Dear Bokchoy TV. <laughs>
Sa'kin hindi yun. Hindi ano sa
Yan po ang letter sender natin, si Mama Medi. <laughs> Yan po. Dito po, panoorin nyo kay Bokchoy TV. <laughs> Abangan ang kanyang istorya ng buhay.
Yung lumaki ay naging ano yun, eh, naging scholar ng HENS yun.
Medi Love Story. Ang love story ni Mama Medi. <laughs>
Oo, naging scholar ng HENS, 4 na taon. Kung hindi nga lang nagsara, eh, di tuloy-tuloy pa yun.
Yun guys, panoorin niyo ang kwento ng buhay ni Mama Medi.
Talino yung bata
Bokchoy TV lang po.
Kahit na ang antas parang humihingi ng ano.
<laughs> Thank you for watching. Ayan mga kabokchoy, medyo busy Bokchoy. Siyempre magmamadali na yan para hindi tayo maabutan ng out ng shipment. Kaya mga kaya Bokchoy, dyan lang kayo, manood lang kayo sa ating ginagawang pagtatrabaho. Yan guys, busy-busyhan na si Bokchoy dyan guys. Ha, ayan, hanggang dyan na lang muna ang ating pag-vlog. Kaya salamat sa inyong lahat, sa inyong pagsuporta at pagtamsak at pag-like at comment sa aking mga vlog. Mga kabokchoy dyan, yan, hindi ko makakalimutan ang suporta nyo talaga sa akin ay talagang super duper appreciate ko po yun mga kabokchoy. Kaya mga kabokchoy, at sana po ay patuloy tayo maging magkaibigan kung mula sa umpisa hanggang sa dulo. Wow. Hanggang sa dulo tayo magkikita mga kabokchoy. Ayan, salamat, salamat sa inyo. Medyo nagmamadali si Bokchoy dyan, pero huwag kayong mag-alala. At tayo ay hindi tayo dapat na mapagalitan. At syempre tayo nag-iingat. Baka tayo makakita ni Bossing. Pero salamat, salamat din ulit sa inyo. Hindi ako magsawa-sawang magpapasalamat sa inyo mga kabokchoy ha. Ayan, sige. Apak, sige, tira pa lang, tira, Bokchoy. Ayan, sige, tahi pa more. Ayan, nagmamadali na. T-shirt po kasi mga kabokchoy. Ayan, sige. Ang bilis na Bokchoy, ayan. Hindi po yan piece rate, pero parang piece rate. Yan po ay hindi po yan pakyawan. Yan pong tinatawag ng isang klase po ng tahian ay ang Lakalakaran ng tahi ay isang piece rate, isang pakyawan, parang isa lang yun. Nagloloko ka ba, Bokchoy? Di pwedeng busy lang ang peg. <laughs> Busy talaga si Bokchoy. Kaya huwag kayong mag-alala mga kabokchoy, mabilis lang yan. Yan, panoorin nyo hanggang dulo. Huwag nyo kalilimutan i-like ha. Like and share, comment. Kaya pakiclick na rin bell. Paulit-ulit na lang tayo dyan mga kabokchoy. Yan, salamat, salamat sa inyo ha. Huwag nyo kalilimutan. Hanggang dyan na lang po ang ating mga panyero dyan, mga kabokchoy. Yan, salamat, salamat dyan. Paulit-ulit na lang talaga ako, mga kabokchoy. Benja, napapagod ako siya. Hindi ako mapapagod sa pagpasalamat. Pero sa pagsasalita ako, napapagod na. Ang mga kabokchoy, yan. Bye-bye na, bye-bye, bye-bye, bye-bye. Diyan na muna kayo guys. Bye-bye!
I'm so gone, no I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, 'cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm
So, ayun guys, break time na namin.
Po, marami kami ubusin ng mga
Natapos na naman ang aming isang araw, ay kalahating araw
password. Wala namang password.
Manghingi kayo ng sabaw.
para sa pananahi. Medyo maingay lang dyan, di ba?
Manghingi kayo ng sabaw, ha?
Pag malapit na matapos ang iingay na. Siyempre, natapos na naman ang aming isang kalahating araw para sa aming trabaho. Kaya, lunch time namin guys. So, salamat sa pag-comment nyo dyan sa mga vlog ko. Ayan, comment nyo na lang guys ang aking vlog. Bokchoy TV.
Maraming salamat sa iyong panonood, i-like at share, palaging mag-comment, padikit padsikit.